So ayun mga kablog, andito tayo ngayon sa loob ng aking Maya account para ituro sa inyo kung paano nga ba mag-transfer ng pera sa Maya to GCash. So ayun mga kablog, una natin gagawin, click lang natin tong bank transfer. Yan. And then dito, scroll natin, hanapin natin yung GCash, Exchange or GCash. Nakalagay dyan. Then ayan, so click natin yan. And then ayan, ngayon naman ilagay natin yung amount ng ating i-withdraw. So bali yung total balance ng aking Maya account is three hundred fourteen. So bali may uh, bayad kasi kada transaction na fifteen pesos. So ililess ko na kaya magiging two hundred ninety-nine na lang yung aking i-withdraw. So ayan, lagay natin yung amount. And then sunod naman is yung purpose natin. So sample, halimbawa sa akin bills. Yan, pwede nyo ilagay yan. And then next naman is yung account details, account number ng ating GCash na pagtatransferan. And then ayan, after natin mailagay yung account number, sunod naman is yung account name. So account name ng GCash na pagtatransferan natin. Ayan, so lagay lang natin. And then after natin mailagay, so click lang natin yung continue. And then ayan, confirm transaction. So check natin kung tama ba yung uh, details na lagay natin, lalo-lalo yung uh, destination. Kapag okay na, click lang natin yung transfer now. Ayan, and then automatic may marireceive tayong one-time pin. Ayan, and then auto fill up na yung akin, and then ayan, na-receive na rin natin yung text. And then click lang natin yung done. And then refresh lang natin. Ayan, so nawala na yung uh, laman na i-transfer na natin. So ganun lang kadali mga kablog mag-transfer dito sa Maya to GCash. So sana may naitulong sa inyo ang simpleng tutorial ko na ito. And then kung sakali nagustuhan nyo nga pala ang video na to, please like, share, and subscribe. Hit the notification bell para ma-notify pa kayo sa mga susunod nyo pang video. Maraming maraming salamat.